Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa ikalabing tatlo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ang enerhiya sa iyong paligid ay nagniningning ng may kakaibang linaw, na tila isang ilaw na tumatanglaw sa iyong landas. Bilang isang Aries, ang iyong pagiging matapat at direkta ay isang katangiang maaaring magdala sa iyo ng kalinawan at tagumpay, ngunit maaari rin itong maging isang hamon kung hindi mo ito gagamitin ng may tamang pagpapasya. Ang iyong likas na tapang sa pagsasabi ng totoo ay isang napakalakas na sandata, isa itong biyaya na maaaring magbukas ng mga pinto ng oportunidad. Ngunit maaari rin itong maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan kung hindi mo ito gagamitin ng maingat. Ngayong araw, hinahamon ka ng sansinukob na ipakita ang iyong katapatan sa isang paraang hindi lamang makakatulong sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagiging bukas at tapat ay mahalaga, ngunit may mga pagkakataong mas makabubuti kung pipiliin mong maging maingat sa paraan ng iyong pagpapahayag. Hindi lahat ng katotohanan ay kailangang ipahayag agad, at hindi lahat ng tao ay handang tanggapin ito. Ang pag-unawa sa tamang tiyempo at paraan ng pagsasalita ay isang mahalagang kasanayan na makakatulong sa iyo upang maiwasan ang hindi kinakailangang hidwaan. Subukan mong bigyang pansin ang iyong tono at paraan ng pagsasabi ng iyong saloobin. Minsan, mas epektibo ang pagiging mahinahon at may paggalang kaysa sa pagiging prangka ng walang konsiderasyon. Ang pagsasaalang-alang sa damdamin ng iba ay hindi nangangahulugan ng pagsupil sa iyong katotohanan, kundi isang pagpapakita ng iyong kakayahang magbigay ng tamang mensahe sa paraang mas madaling matanggap at mas epektibong maunawaan. Ang buwan ay nasa ilalim ng Virgo, na nagbibigay sa iyo ng isang magandang pagkakataon upang pag-isipan ang iyong mga aksyon at desisyon. Ang Virgo ay isang palatandaan ng pagiging praktikal at mapanuri, kaya naman hinihikayat ka nitong gamitin ang iyong kakayahan sa lohikal na pag-isip upang masuri ang mga bagay ng mas malalim. Sa halip na basta sumugod sa isang sitwasyon, subukang maglaan ng oras upang pag-aralan ito ng mabuti. Ang pagiging mas mapanuri ay makakatulong sa iyo upang makagawa ng mas matalinong desisyon na may pangmatagalang benepisyo. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang mga padalos-dalos na hakbang na maaaring magdala ng pagsisisi sa hinaharap. Ang pagiging masusing magmasid sa maliliit na detalye ay maaaring magbigay ng mahahalagang impormasyon na magpapalinaw sa isang sitwasyon na dati tila malabo sa iyo.
Ngayong araw, may posibilidad na may mga bagay na hindi agad lumilitaw sa iyong paningin, mga aspeto ng isang sitwasyon o relasyon na hindi mo palubusang nauunawaan. Hinihikayat ka ng enerhiya ng araw na ito na maghukay ng mas malalim, na huwag lamang manatili sa ibabaw ng mga bagay. Minsan, ang tunay na sagot sa isang problema ay hindi matatagpuan sa una nating nakikita o naririnig, kundi sa masusing pagninilay at mas malalim na pag-unawa. Kung may isang bagay na tila hindi mo maintindihan ngayon, huwag agad gumawa ng konklusyon, sa halip, obserbahan, magtanong, at hayaang dumaloy ang impormasyon bago gumawa ng hakbang. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang maling interpretasyon at mas magiging malinaw sa iyo ang tunay na larawan ng sitwasyon. Sa gitna ng mga gawain mo ngayon, mahalagang maglaan ka ng oras para sa iyong sarili. Bilang isang Aries, madalas kang abala sa mga gawain, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat mong kalimutan ang iyong sariling pangangailangan. Ang pagbibigay ng oras upang makapagpahinga at mapanatili ang balanse ng iyong emosyon ay isang mahalagang bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Subukang gawin ang isang bagay na magpapasaya sa iyo, kahit sandali lang, maaaring ito ay paglalakad sa isang tahimik na lugar, pakikinig ng musika na nagbibigay inspirasyon, o simpleng pag-upo sa isang lugar kung saan maaari mong hayaan ang iyong isipan na magpahinga. Sa ganitong paraan, mas mapapalakas mo ang iyong enerhiya at magiging mas handa ka upang harapin ang mga hamon ng araw. Ang iyong kumpiyansa ay maaaring dumaan sa pagsubok ngayon, kaya naman mahalagang palakasin mo ang iyong loob at huwag hayaang manaig ang pag-aalinlangan sa sarili. Ang buwan ay nagbibigay sa iyo ng karunungan upang harapin ang anumang hamon, kaya gamitin mo ito upang palakasin ang iyong paniniwala sa iyong kakayahan. Tandaan na hindi mo kailangang magmadali, ang tamang landas ay mahahanap mo sa pamamagitan ng pasensya, pagsisiyasat, at pananalig sa iyong sariling kakayahan. Ang pagsasagawa ng positibong kumpirmasyon tuwing umaga ay makakatulong upang mapanatili ang iyong determinasyon at patibayin ang iyong pananampalataya sa sarili. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayon ay pula at ginto. Ang pula ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at determinasyon, mga katangiang natural mong taglay bilang isang Aries. Samantala, ang ginto ay isang paalala ng kasaganaan at tagumpay na maaari mong makamit sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. Kung nais mong palakasin ang positibong enerhiya sa araw na ito, isama ang mga kulay na ito sa iyong kasuotan o sa iyong paligid. Ang pagsusuot ng isang pulang piraso ng damit o paglalagay ng gintong aksesorya ay maaaring makatulong upang madagdagan ang iyong tiwala sa sarili at dalhin ang enerhiya ng tagumpay sa iyong araw. Ang maswerteng numero para sa iyo ngayong araw ay tatlo, pito, at dalawampu't isa.
Ang tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain at optimismo, ang pito ay kumakatawan sa karunungan at espiritual na paggising, at ang dalawamput isa ay sumisimbolo ng bagong simula at oportunidad. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon sa araw na ito. Ang pagtingin sa mga numerong ito bilang inspirasyon ay makakatulong upang patibayin ang iyong pananampalataya na ikaw ay nasa tamang landas. Ang isang maswerteng gawain na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyo ngayon ay ang pagsulat ng iyong mga layunin at pangarap sa isang papel. Ang paglalagay ng iyong mga hangarin sa salita ay isang mabisang paraan upang maipahayag ang iyong intensyon sa sansinukob. Sa pamamagitan nito, mas magkakaroon ka ng direksyon at inspirasyon upang isakatuparan ang iyong mga pangarap. Ang pagsasanay ng visualization tuwing umaga ay makakatulong upang mapalapit ka sa iyong mga mithiin at mas maging determinado sa pagsasakatuparan ng mga ito. Habang natatapos ang araw, subukang pag-isipan ang mga aral na natutunan mo. Anong mga karanasan ang nagbigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili? Paano mo magagamit ang mga aral na ito upang mas mapaunlad ang iyong buhay? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan, ang pagiging isang Aries ay isang biyaya, taglay mo ang apoy ng determinasyon at ang tapang upang harapin ang anumang pagsubok. Yakapin mo ang iyong lakas at gamitin ito upang makamit ang iyong mga pangarap. Ano man ang dumating sa iyong landas, tandaan na ikaw ay may kakayahang lampasan ito. Magtiwala ka sa iyong sarili, sapagkat ikaw ay isang mandirigma ng buhay na may dalang liwanag at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.